Yan, sa muli, bago natin punta yun, maraming maraming salamat po sa pagpapadala po nito, Great Heart Anonymous Sponsor. Maraming maraming salamat po. Hindi na mainitan yung bata. At kung sakali, ito naman yung maging dahilan para makapaglaro-laro siya uli. Yung nirequest niya na luto, yung sabi niya luto-lutuan daw, nandito po lahat. At kaya sobrang salamat po, Great Heart, sa iyo, anonymous sponsor. At syempre, binabati ko na rin po si Ate Elma Valderrama. Maraming maraming salamat po si Ate Elma Valderrama sa walang sawa pong pagtulong sa mga nangangailangan. At nandito po tayo ngayon para makapagbigay naman po tayo ng tulong. Binabati ko na po lahat dyan. Mag-shoutout na tayo bago tayo pumasok dun sa kanilang bahay. Shoutout po sa iyo, Sir Phil Herrero. Yan, sa mga buhay. At si Ate Glo Almeida, Sir Achilles, Sir Archie, Sir Simon Hogo, yan, at kay Sir Achilles. Yan, maraming maraming salamat. Sa lahat po, hindi ko na maisa-isa. At sa iyo, Kuya JR. It's okay lang. Yan ang talagang buhay. Ay! Hindi kita, baby. Hindi ko, ha? Hindi ko, okay lang buhay. Oh. Kaya din na nga, ay. May na ikaw yung takpan, bibi, ha? Ha? Gusto mo, sir, eh? Padara ini sa imo si anonymous sponsor, ha? Yung mga nagdadanon, ha? Na matagan ka pa sin mas mayad pa na lawas, sana bahala ng Panginoon na pagalingin ka niya. At sa'yo, nanay, bahala ka na para sa mga pinabot ng Great Heart Anonymous Sponsor. Buksan mo na lang ito para sa kanya. Pakita mo kay Bibi. Ayan na, Bibi, ha. Kay mo dali. Bukasi. Bukasi. Excited. Sino excited sa inyo doon? Si nanay o si Bibi? <laughs> Parehas excited.
Wow.
Wow. Iluwas na, didiyo. Didi kamo. Higdaan mo, Bibi, oh. Kana, Bibi. Didiyo. Didi, didiyo. Didiyo. Yan, luwas na, Bibi. Wow, yung kapasing ka na. Didi ka magpapansin ko na. Si, ano ba ito?
Sinigang.
Karne, sinigang. Oh, pressure cooker pala niya diho.
Uy, wow! Dugaan niya yan ni Bibi. Mga lutuan, may ansin, may bunay. Ito, may talong. Talong. Ayun, mga luto na. Oh, di, arabre. Arabre. Hindi, arabre na. May rice cook. May pressure cooker ka na. Bado. Oh. Gayon. Kasi yung ano, ini, hindi butangan. May taklob. Nag-iingaw ini, Bibi, ha, pag madali na magkuha na.
Maglumoy.
<laughs> Oh, yeah, yeah, bukas na. Bukasan ka na. Nanay, bukas si nanay. Ano kami? Hi, si papa mo. Hi, si papa mo.
Sabay ka na. Ano, namana.
Oh, nakita natin kung paano naging masaya yung bata. Yung mga parts nito ang nakaka-touch na makita mo ang isang bata na dapat sa kanya, naglalaro, naging normal ang buhay. Pero halos nandito siya palagi sa kanya sa loob ng bahay na ito. Bihira makalabas at kung makalabas man, nakalalay lagi yung kanyang nanay kasi yung kalagayan niya ay hindi normal na para sa mga bata na makapaglaro siya ng maayos sa labas ng bahay. Asimbolon tayo niya. Ha? Bukas si nanay yun. Magkano ka mayata? Kawawa man, hindi, pero di naman naging kawawa. Opo. Hindi na talaga entero. Sige. Kasi, magaling ka ba? Ba yun? Wow! Di, nagawa mo yung bibi. Oh, simulan na niyo. Simulan na niyo. Dali, dali. Yan, dali. Simbol.
Wow.
Dito, dito, dito.
Nasabihan mo, be?
May battery pa.
Ha? Ay, di battery.
Battery, battery.
Ano sabihan mo, be? Sahamat.
Sahamat.
Sahamat talaga siya. Sahamat. O, inggit kamo. O, wala kamo.
Ay, battery niyo. Battery, battery niyo.
Wow,
Double ini. Wow,
mama.
Simbol ito, baga, baga. Yan, plato. Ha? Oh, may baga, oh, may mga kuan, oh. Oh, pagkaon, oh. Oh, may pa, oh, may unsing pa, no. Ay, ni. Panin na ni, ha? Yun. Bye-bye na, baby mo na.
Bye-bye.
Salamat po, po. God bless po.
Salamat po sa nag-sponsor.
Oh, salamat na po.
Maraming maraming salamat po.
Ano, may sticker.
Sige. Nanay, dinami.
Sige, thank you po.
Oh.
Dili ka lang.
At ngayon, paalis na kami na sobrang masaya ang aming puso at maraming maraming salamat po sa anonymous sponsor, The Great Heart. Sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyo, Ate Elma Valderrama, sa walang sawa pong pagtulong po sa mga nangailangan dito sa amin sa lugar namin.